Sino ang baby ko?
Ako po.
Ano pangalan ng baby ko?
Joel po. Sa po.
Love ako ng baby ko?
Sobra po. Eh, ano yan? I-delete mo yan.
Ayoko nga.
Ba't nagbibideo ka?
Eh, bakit? Ano naman?
Eh, eh malalaman ng mga kaibigan ko, nagbe-baby talk ako eh. Alam nila, gangster ako. Alam nila, hindi nila alam na nagbe-baby talk ako.
Gangster mukha mo.
Alam nila, matapang ako doon.
Uy?
Alam nila, basagulero ako doon.
Mata. Ano naman? Wala akong pake.
Ako yung leader namin doon, kailangan matapang ako, hindi ako nagaganyan, hindi ako nagpapakita ng malambot sa kanila.
Oh. Wala na, naano ko na eh, na-play ko na eh. Eh, ba't ka kasi na baby baby talk?
Hindi pwede, delete mo yan. Delete mo yan, hindi ako nagbe-baby talk, mapapahiya ako doon.
Papapay, oo, napapakita ko sa kanila.
Huwag na, i-delete mo na yan.
<laughs> Ayoko nga.
I-delete mo yan.
Ba't ayoko?
Para saan pa pag nag, nag-practice ako ng mga gang sign ko.
Bakit? Oh. Ano sabi mo, i-delete ko?
Oh, nag-practice ako ng ganun tapos i ipapakita mo nagbe-baby talk ako, wala rin.
I-delete ko? I-delete ko nga. I-delete, i-delete ko nga.
I-delete mo yan.
Ba't ko di-delete? Ba't boss ka ba?
Bakit?
Ha?
Makikita nga nila eh.
O, doon ka lang boss, pero dito, di ka boss dito. Umayos ka.
Makikita nga nila, hindi ako nagaganon.
Wala akong pake, wala akong pake.
Hindi ako nagaganon. Pag yun, inasar ako, nagaganon ako.
O, ba't wala akong pake eh? Hindi ka naman boss dito eh. Doon ka boss. Eh, di doon ka kung gusto mo maging boss ka doon. Ba't dito boss ka ba dito?
Nagagangsan-gangsan pa ako, tapos ano? Tapos makikita lang nila magbe-baby talk ako.
Wala. Wala akong pake.
Delete mo yan.
Ayoko nga.
Hindi ako pinalaking ganun ako. Matapang ako sa ibang tao.
Matapang.
Tandaan mo yan. Hindi ako makikita pwedeng malambot ako.
Bugbugin pa kita? Hmm.
Dapat ganun.
Kasi? Bugbugin pa kita dyan eh.
Delete mo yan.
Hindi, ayoko nga.
Hindi pwede.
Baka, baka utos ka. Inuutosan mo ako?
Q C, kinalagkad ang Q C. Kami ang may-ari neto. Ayan, ganyan ipakita mo sa akin. Pra, pa, pa, pa.
Ayoko nga.
Ganyan, hindi yung nagbe-baby talk ako. Huwag mo na akong kakausapin ang ganun ha. Hindi na ako sasagot sa'yo. Tanda mo yan.
Huwag ka talaga sumagot sa akin. Pag sumagot ka sa akin, basag yung mukha mo sa akin. Boss-boss ka ba ah?
Delete mo na po yun.
Ayoko.
Oktoberfest na. Ready na ba kayo?
Ready, na.
Ready, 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 ready.
<laughs> Oktoberfest na! Baka naman wala ka pang auto. Huwag mo na pahirapan yung sarili mo sa pagko-commute papunta sa mga favorite events mo na kasamang barkada. Simply message us para sa updated list of available car units sa swak at pasok sa budget mo. Paano ba yan? Hintayin ka namin ha. Huwag ka mag-alala dahil one day process lang yan. Dito ka na sa M-Cars, the number one most trusted car company in the Philippines. Di ba? <laughs> Nice!
Nice!